Ang bawat lipunan, bawat bansa, ay may maituturing na kani-kanilang kayamanan. Ang mga kayamanang ito ay nagkakaiba dahil sa iba't ibang kultura. Ngunit, sa lahat ng ito, ay hindi kailanman mawawala at maipagkakaila ang kahalagahan ng wika.
Ang wika ang siyang nagbibigay daan upang makapagpahayag ang mga tao ng kani-kanilang saloobin, hinaing, at ideya.
Ang wika ang nagsisilbing buklod upang mapahayag natin sa isa't isa ang ating mga plano, pangarap at adhikain para sa bayan o sa anumang inakala nating bayan.
Hindi matatag ang isang wikang hindi nakikita ng mga taong gumagamit nito bilang isang mahalagang sangkap sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi matatag ang isang wikang tila ikinakahiya ng mga taong gumagamit nito.
Sa panahong tayo minamaliit ng ibang bansa, sa panahong inaangkin ang ating teritoryo at pinamumukha sa ating wala tayong lakas, hindi dami ng sundalo ang ating kailangan. Hindi ito simpleng palakasan ng mga sandatahan ng mga bansang nasasangkot. Ito ay palakasan ng pag-unawa at pagmamahal sa bansang kinabibilangan.
Sapagkat
Ang tatag ng wikang ay lakas, ay lakas
Filipino ay lakas,
Ay lakas
ay lakas
ng pagka-Pilipino.